Magandang umaga, gabi, tanghali, hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Cedric Ladrera at ito ang aking tula na pinamagatang Hibla sa Pag-asa at Tula sa Pangarap. Sa isang hangarin may talentong magniningning. Sa bawat hakbang mga talay unti-unting aabutin. Kakayahang ating natutunan. Ito'y magbibigay daan sa kinabukasang makulay at pangarap na pinaghahandaan. Paminsan-minsan man tayo'y naliligaw, ngunit kailanman ang puso'y dapat hindi bumitaw. Sa bawat paghakbang, tagumpay siguradong makakamtan, bituin sa kalangitay magniningning. Kahit anumang unos ay hindi dapat susukuan. Lakas ng loob, pag-asa ang ating sandalan. Sa kislap ng pangarap, ating sisikapin. Tagumpay na minimithi ay aabutin. Sa bawat pagsubok ang hangarin makaalpas. Sa puso ko, lumilipad, sumasabay sa ihip ng hangin. Kay sarap lumaya, at kung ang pangarap mo ay maabot tanaw na.